Bakit ka naghuhugas ng bigas? Siguro sasabihin nyo, kasi marumi yung bigas, lalo sa palengke, di ba? Pero meron talagang isang dahilan kung bakit ka naghuhugas ng bigas. Yun ay yung free starch. Sa milling process, kung saan kinikiskis mo yung bigas para matanggal yung balot na kulay brown, nangyayari, meron pa nakikiskis na bigas doon. So nangyayari, yung bigas na yun na kinikiskis mo ay nagiging starch, nagiging rice powder, nagiging rice flour. At kapag naluto ang rice flour, ay malagkit. Kaya ka talaga naghuhugas ng bigas ay para hindi siya sobrang lagkit. Subukan natin patunayan kung totoo yan, pare. Meron tayong dalawang kaldero dito na merong bigas. Yung isa huhugasan natin, yung isa hindi. Ito yung hindi hinugasan, ito yung hinugasan. Saingin natin yung dalawa, tingnan natin kung may pinagkaiba ba ang hinugasan bigas sa hindi hinugasan. Ito yung hinugasan. Normal na sinaing. Medyo napasobra lang yung tubig, pero normal na sinaing siya. Ito yung hindi hinugasan. Hmm. Ang tanong lang, talaga bang may pagkakaiba siya sa mouthfeel? Dito muna tayo sa hinugasan. Ganito lang, wala na itong ulam-ulam. Yan. Okay. Again, dito muna tayo sa hugas. Typical na sinaing natin dito. Ngayon, itong hindi hugas. Okay, may pagkakaiba siya. Pero, very, very, very minimal lang. Pinalaki ako sa idea na kaya mo hinuhugasan yung bigas kasi may mga tao na dumadaan sa bigasan, dadampot ng bigas. Tapos kukunin. Eh, paano kung nagyosi yun kanina? Paano pag kumamot kung saan yun kanina? Di ba? Ngayon, baka sabihin nyo, eh yung binibili naman namin bigas, yung nakabacuum sa grocery. Tatandaan nyo na ang bigas ay hindi pa rin niya nahuhugasan doon sa sa planta. So, at least, ah, sa inyo na impormasyon na yan, kayo na bahalang gumamit niyan. Alam nyo, dapat nyo gamitin.
Ano?
Ninong Ry merch par. Wala pala akong suot. Basta, lagay mo dito Ninong Ry merch. Napakaganda yan. Check out nyo na.